To quote Vice Ganda, sorry father ha, pero putang inang budget to. Remember, last year, yung theme natin is the twenty twenty-five budget and how flawed it was. Ngayon, nakikita na natin ang full picture, not just of twenty twenty-five but of the last three years. Hindi lang punong-puno ng pork. Sabi nga ng mga ekspertong nakausap ko, sky is the limit pork. So when the budget secretary said this in December twenty twenty-four,
Ang seryoso niyo naman kasi. Ano ba yan? Happy New Year, guys! We should be happy we have a budget.
tanungin natin, in hindsight, masaya pa rin ba dapat? Here's the tea. If you look at our budget, may trend sa Marcos admin. Tumalon talaga ang unprogrammed appropriations or U A. Kapag ang proyekto ay nasa ilalim ng U A, mapopondohan lang yan kapag may extra ang gobyerno. Either kumita ng lampas sa target, nakakuha ng panibagong source para sa kita, or nakakuha ng loan. Kumbaga, hindi priority ang U A. If ever lang meron. The reason kung bakit maliit ang mga U A dati is because sobrang dalang lang naman magka-extra ng gobyerno. So paano magbe-build better more ang gobyerno kung ang Metro Manila Subway, for example, inilipat sa U A? Bakit di siya priority? Mga moms, pati nga ang free college inilipat sa U A noong twenty twenty-four. May batas yun ah, dapat libre ang tuition sa state universities. Pero umasa lang kung may extra. Pero bakit ang dami nating ginastos sa flood control? Let's look at the twenty twenty-four budget. seven hundred thirty-one billion ang U A natin nun. At ang ginastos natin sa flood control.
twenty twenty-four, it's a hundred seven bill, one hundred seven point nine billion, Mister Chair.
Did it mean ganun talaga kalaki ang extra nating pera noon? According to the analysis of the experts we spoke with, this is what happened. Nilagay talaga sa U A ang mga malalaking project tulad ng transport projects para magamit ang kaban para sa mga insertions tulad ng flood control. In effect, did we take away money from priority projects just so we could fund pet projects of legislators? Kasi bukod sa insertions, ano pa ba yung mga nasa unprogrammed basket? E di yung iba pang pork projects. Dahil nga U A siya, hindi specified yung ibang mga proyekto. General description lang tulad ng infrastructure. So ang D P W H magpipitch siya sa D B M na yung project na to, kailangan siya, feasible siya, and therefore kailangang pondohan mula sa sobra.
At kita naman natin ngayon ang D P W H scam, di ba? Binibigyan ng mga district engineer ang mga senador at kongresista ng listahan ng mga project. Saka naman popondohan ng D B M mula sa U A. And this is a high-level process ha. From the Secretary of the D P W H to the Budget Secretary ang special budget request na to. And who else? The President himself.
So ang approval po ay presidente. Tama o mali? Binasa ko na po eh.
Well, uh, yes, tama.
Tama.
Matagal nang inaalmahan itong unprogrammed appropriations, pero taon-taon din namang pinipirmahan ng presidente. So kung dati, seventy million pesos na pork per congressman at two hundred million pesos na pork per senator, ngayon, sky is the limit daw. At dahil daang-daang bilyong piso ang U A, pwede nang ilakad ng mga mambabatas sa D P W H yung projects nila at ihingi ng pondo sa D B M. And as we have seen, these contractors are owned by politicians and their families. Tapos yung mga project, kung hindi ghost, substandard na may kickback pa. Tapos ang pinagmulan pa ng pondo ay U A. At para magkaroon ng pera itong U A, may mga importanteng project na hindi na-prioritize. Build better more o build for themselves only? So we have to ask, in the past three years, sino ang mga nawalan para mapondohan ang mga maanomalyang infra projects na to? And eyes on the twenty twenty-six budget ha, ang laki na naman ng proposed U A. Tumataginting na two hundred eight billion pesos ang pinasa ng House on third reading. Tinapisan na raw ang para sa infra. Itong eighty billion naging around forty-five billion na lang. Pero pag napasa to, pwedeng mahingan to ng D P W H sa D B M in a process not seen by you or me. Imbis na dineliberate in open hearing sa Congress, magkakahingian na lang yan next year nang hindi natin nalalaman.
These funds have become a fund for pork barrel politics. Billions of pesos released without clear reporting.
Tama na. Maawa naman kayo. Mahiya naman kayo. And that's your InsideTrack. I am Lian Buan, and join us again next time for more tea.